Hello mga kaibigan, mga kapatid. Maraming salamat sa inyong patuloy na pakikinig at pagsusubaybay sa mga pagninilay na ibinabahagi ko araw-araw. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita, na patuloy rin na sumisikap upang mabalanse ang mga pinagtutuunang pansin bilang pari, bilang direktor ng school, at makapagbahagi ng mga pagninilay sa inyo sa mga pagbasa natin araw-araw. Maraming salamat. Ako na may natutuwa na kahit paano ay nasusubaybayan ninyo ang vlog na ito, ang mga pagninilay, at ang inyong patuloy na pagbabahagi din, pagsishare ng vlog sa, na ito sa inyong mga kaibigan, mga kapatid. Maraming maraming pasalamat. Sa akin naman bilang uh, pari, inaalaala ko kayong lahat sa aking mga panalangin. Ang aking dalangin palagi na maging mabunga ang inyong mga pagninilay, magkaroon kayo ng magandang kalusugan upang sa gayon ay patuloy kayong makapagsikap saan man kayo naroroon, makapaglingkod sa inyong pamilya at sa inyong mahal sa buhay. Maraming salamat. Sa araw na ito, araw ng Biyernes, nasa ikawalong araw na tayo sa buwan ng Marso, dalawang libo dalawampu't apat. Ang ating pagbasa, ang ating ebanghelyo sa araw na ito, ibabahagi sa atin ni San Marcos, Kapitulo dose, versikulo twenty-eight hanggang thirty-four. Ano ba ang nilalaman ng ating pagbasa sa araw na ito? Dito, napansin natin na may isang eskriba na lumapit kay Jesus at nagtanong. Sabi niya, ano ba ang pinakauna sa kautusan, ang pinakamahalaga, pinakamataas na utos? Dahil alam natin ang mga eskriba, ang mga Pariseo, dito nila masusukat ang kanilang kabanalan at kabutihan sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan. Kaya lang ang problema minsan, sinusunod lang ito upang maipakita sa mga tao na sila ay masunurin. Ngunit, ang kanilang mga ginagawa ay taliwas sa kung ano ang sinusunod nila. Kaya dito, parang gusto niyang sukatin ang kaalaman ni Jesus, kaya nagtanong siya. At ang sagot naman ni Jesus, sabi niya, ang una, mahalin mo ang Diyos, makinig ka, sabi niya. Mahalin mo ang Diyos ng higit sa lahat.
Ng buong puso, buong kaluluwa, buong pagkatao. At pangalawa, sabi niya, ay mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Sabi naman ng eskriba, sabi niya magaling. Kasi siyempre gusto ng eskriba na ipakita at ipadama kay Jesus na alam niya ito. Kaya siya mismo ang nag-affirm kay Jesus at sinabihan niya si Jesus na magaling, guro. Tama, sabi niya. Mahalin mo ang Diyos ng higit sa lahat. Pangalawa, ay mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong pagmamahal sa iyong sarili. Kaya alam niyo kung anong sagot ni Jesus? Sabi niya, pagpatuloy mo. Hindi ka malayo sa paghahari ng Diyos. At dahil doon, hindi na siya nagtanong. Kaya mga kapatid, para sa akin, mas magandang pagnilayan din natin ito. Posible tayo ay naging tapat sa pagsunod natin sa mga alituntunin ng ating paniniwala. Posible patuloy tayong nagsisikap upang malaman ang mga kautusan. Ngunit kung ang ating mga kilos at ang ating mga gawa ay napakalayo sa ating kaalaman, lahat ng ito ay walang kabuluhan. Kaya para sa akin, ang ating pagbasa sa araw na ito ay hinahamon tayo na isabuhay ng buong katapatan ang naaayon sa kalooban ng Diyos, ang kautusan. Isipin natin palagi, mahalan natin ang Diyos ng higit sa lahat. Mahalin natin ang ating kapwa gaya ng pagmamahal natin sa ating sarili. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming magmahal. Turuan mo kaming matutunan naming mahalin ang bawat isa, kahit yung mga taong nagdulot ng kapighatian sa amin. Turuan mo kaming magsikap na maipadama at madama ang iyong pagmamahal. Amen.